Ayan guys, andyan na si Marso. <laughs> Nag-umpisa na yung isa pa.
Ayun ang ram.
One.
Supreme, Supreme daw kami. Supreme Guardian. Sa likod, sa likod.
Sure! Sama daw. Sama daw si Mami.
Ay! Sige, sige, sige. Ito, pindutin mo lang, pero naka-live. Ay, naka-video.
Grabe na ang posisyon nyo, Bes! Hindi. Pindot lang ako ng pindot.
Yan guys, umpisa na yung <laughs> parada. Pero eto lang, yung mga kasamahan pa namin kasi yung iba ay nasa trabaho pa po. Yo?
Halika na dito, magbabantay ka sa boto ng tao. Dali, bilisan mo, halika na. Kuha ko na. Ella na.
Susi! Pangit tignan sa
Para magbantay ka sa boat. Mamaya, babalik ka din.
Lagay mo sa bag ko kasi pangit tignan pag nakabulsa. Yung susi.
Ha?
Yung susi.
Mag-taxi ka!
Nag-start na doon? Hindi pa. O, saan, wala pa yung kasama namin, guys. Baka malate, hindi na makakaano ng parade. Ayan, dumami na kami. Nadagdagan kami ng isa. O, di ba? Walo na tayo.
Nakita ko kahapon.
Kunin ko na mamaya. Kunin ko na mamaya.
Eh, isa pa. Isa pa, be. Isa pa.
Mas malakas pa yan lang. Pot, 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 kawan. Ayan, kami na gaganay. Kami na susunod. Nasaan si, ano, <laughs> si Heart nawawala? Bakit apat lang tayo? Nawawala yung mga kasama natin. Bilis!
Ilan na lang guardian dito? Flip. Ayan o, Michelle Joyce. Flip 3.
Andiyan na si Auntie Gemma. Kukunin daw niya yung ano, sasakyan. Yung sasakyan. Yung bag niya. Ay, Den, Den, kunin mo din daw yung bag ni Bella. Yung gano'n, sa likod. Wala namang ibang bag doon.
Yan ang
Yung ganyan. Blue.
Parang ahente.
<laughs> Bro, upo ka.
Madaming laman yan.
Hindi ka natatangkad. Hindi ka natatangkad. Huwag ka nang umasa pa, natatangkad ka ba?
Q. A na maliit.
A naman apple. Ang cute naman ng aming mga bebe.
Parang dumoble sila. Or nauna yung iba kanina.
May
Number 5 pa kayo.
Merong nahilong naman sa
Ay, naglablabas, hindi kami.
Ay, nagkuan yan. Ingyawid adto yan.
Buwan natin.
Ay.
Hindi ko na, earn na.
Bravo! Ah, sila muna. Bravo! Wow! Comme ci, comme ci, comme ci, comme ça. Nalipatan daw yan. Baling ano? Apo, nagpudotan.
May kalabaw, may kalabaw. Uy! Uy, may kalabaw. Ang cute.
Hindi, pinagawa lang siguro.
Maungtad ka dito. Paspasa, mag-uwi na.
The Bima Hellas, greetings. Happy
Last detan niya. Ah, dapat jelly.
Hindi. Tarpaulin, ay, ano yata yun? Ano ba yun? Gypsum? Kalimutan ko. Hindi, parang ano.
H for happy.
Parang ano? Hindi. Ano pa na to? Yung naman, di pa luwangan.
Dance. This dance is showing the grace and agility of Kalinga woman while fetching water. It's showing the resilience and their strength. Thank you.
Atensyon! Yan na, yan na.
Ladies and gentlemen,
Gusto kong marinig yung ano.
Hellas. Okay, ang ating pong ikalimang
Yung siren, yung ano, yung horn na hawak ni Kuya.
Indians of Abra in Greece.
Abra.
Hoy, kumangkas na to, malugi dyan.
Music,
Hoy, anat!
Ah. Ganun pala yun. Di ba para siyang warrior? Cute naman ng babae. Bravo! Bravo! Kuya. Galing! Ayun yung nuwang.
Walang repolyo.
Mananalo yan. Ang cute!
Go, go, Marcel!
Di para silang naglalaban. Ah, di ba sabi ko sa'yo?
Uwian na, may nanalo na.
May nanalo na! Yay!
Bravo!
Manalo na to ng street dance, sigurado.
Magaling. Oh. Yan guys, baon namin. Kain na. Tingin. Meron kaming, ano yan? Chicken sisig. Ano yan? Chicken sisig. Bingka. Kutsara ko kami. Kutsara. Fried rice. Kutsara, bes. Dito kasi kayo.
Kutsara, diba?
Ano yan?
Yun, may pinakbet.
Ah, dinakdakan.
Ah, on diet ka?
Excuse me. Excuse me. Pakbet.
Si bro, doon, no, nagigil.
Ano ka, Manong?
Nya kaya mo?
Pakbet.
Pakbet.
Gawa-gawa ko sila.
Hello po. Kain na, guys. Bella! Ay, meron ka. Amin na, kunan kita. Pare, hindi ka na tumayo. Sige, kain. <laughs> Bravo. Kape. Aray ko. Alis! Ay, Draco! Wala kang puwet. Doon ka talo.